Guys, hihinto muna namin saglit yung pagkakabit ng tarpaulin. Sisilip lang kami sa kumpare namin, birthday niya ngayon eh. Ate, bili na kami ng tinapay. Umikot ka na, te. Doon muna ako tayo sa kabila. Lalakad na lang ako, doon ka na sa kabila.
Pakanta tayo eh.
O sige. Bababa ko. Ayan guys.
Hindi nakatahit ka agad.
Ito na kami sa sementeryo. Sisilipin lang namin saglit at birthday naman niya ngayon. Kaya tinapos muna na, ano muna namin yung pagkakabit ng tarpaulin mamaya. Sasaglit lang kami sa kumpare namin, birthday niya. Bili ako ng tinapay. Eh!
Tinapay with soft drinks.
Tapos sila, sagot nila pansit. Sa akin tinapay lang kinaye. Ito na kami ng sementeryo. Doon. Dito na kami sa sementeryo. Sementeryo. Doon, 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 doon. Doon, sa kabila.
Doon tayo?
Oo nga, doon nga. Saan mo pupunta?
Dito, nagkalaray.
Andun sila eh.
Dito!
Ayan, nandito na kami. Happy birthday! Aray ko. Toriki, ah, may picture na pala si Toriki. Matagal na ba yan? Ha? Matagal na may picture? Toriki, happy birthday!
O, ba't di nyo naubos kabit?
Hindi pa tapos, marami pa kaming kabitin.
Sabi mo kulang. Tara, kami lagay dyan. Pablo, kaya mo yung ano yan.
Tol, happy birthday. Ano, ano pa ba tayo? Magdadasal? <laughs> Dadasal, birthday niya eh.
Dasal ka.
Boss! Pansit, birthday ni Toriki. Hindi, kala pansit. Pinasyalan lang namin. Okay, hindi, magpicture muna tayo.
Kaya malulusaw yung ano.
No.
Kita ba? Uno mo yung kita dyan eh. Tama, dapat dito sa baba, oh. Aba.
Ikaw.
Sa buko lang, walang.
Hindi makita.
Hindi, lahat mo, yan.
Dalawang picture ko, tatlo.
Ayun na.
Di ba maiwan ka? Kita ba si Choy?
Ah, siyempre.
Ano, hawakan niyo pagkain?
Diyan, oh.
Hawakan nga tayo.
Picture tayo.
Ah. Saan natin para kita yung pansit? Hindi kita eh.
Tol, happy birthday.
Ah.
Tsaka na kami susunod dyan, bata pa kami.
Ipal mo cake. Ipal mo cake, Choy.
Nauna ka lang eh.
Ah, ah.
Tayo.
Oh.
Baka mo diwata isang ano, go.
<laughs> Diyan ka lang ba, te?
Ay, kita ba dyan? Dito sa...
Dito ka sa baba, te. Yan.
Yan, yan.
May kita ba?
Oh. Ay, patay, ulo nakita. <laughs>
Pumunta ko si Ote.
Kamay mo.
Eh.
Oh.
Happy birthday.
Happy birthday.
Ito sa akin. Ito sa akin, bye.
Ah, ito, ito. Sumpay mainit.
Uy, okay lang yan. <laughs> Pare. Ayan.
Sige ito, diwata eh.
1, 2, 3. Isa pa.
Eh, malulusaw na yung ano, oh.
Kaya na, kaya na, kaya na.
Ayan tayo, at saglit lang tayo. Ito, saglit lang kami. Kami magtatrabaho ulit.
Babalik pa ba kayo?
Oo.
Siyempre, maaga pa eh.
Kakabitan namin Santa Clara tsaka ano eh. Tara, kain tayo.
Tuno na yelo.
Asan yung ano? May baso ba yan? May baso, okay na yung baso.
Yan. Yan.
<laughs> Picture doon eh. Hindi ka sa
Picture eh. Diyos naman. Ano yung baso dyan? May isa.
Kaya isang kutsara. Kutsara.
Yun. Nagkita-kita ulit oh. Nagsama-sama sa birthday ni Toriki.
Tutukan mo si Toriki, lagyan mo ron, no?
Kutsara.
Oo, lagyan natin pare. Toriki.
Ito, yung kanya muna.
Yan, dyan sa ano.
Hindi kutsara.
Lagyan mo na si Chea.
Yan to.
Oo.
Puta ka na matakaw yan si Chea sa pansit.
Oo, eh paborito niya yan eh.
Happy birthday, Choy!
Yun eh. Kahit na walang kanin, basta may pansit eh.
Pali.
Malulusaw to.
Gilid mo lang. Ayan, okay lang yan. Bye, gitna.
Yung gulay, ayaw ng gulay, oh. Oo, ba't tinahawi mo yung gulay?
Ilan taon na si Toriki?
Yan.
45 yan.
45 na ano, ngayon ano?
44 na mata Kala ko October 8 birthday niya.
Isang taon pa lang pala.
Ngayon.
Isang taon pa lang si Toriki.
Kaya 520 yung...
Kala ko mapagmahal yan.
Ano ba ito, mama?
Numero.
Ngayon?
Numero.
Dumaan kami sa ano?
27, 8.
Oy, dumaan kami dito sa may...
Saan yung binili pansit?
Ano?
Rebis?
Hindi na natin.
Eh, Rebis.
Tanglaw.
Tanglaw.
Countryside.
Oh.
Nagtanong siya doon sa mama. Sabi niya, boss, anong lumabas? Hindi siya pinapansin.
Oh.
Tangina kasi naka-headset eh. <laughs>
Lumaki ko.
Gago yun.
Sabi?
Uy, kaya na kayo.
Hindi ako pinansin.
Diba, pakapatay ng isang yosi.
Naka-headset.
Ano agad? Kita ba? Tara, re.
Ayan na guys, oh.
Ano mga konti rito, re, ano?
Galit?
Konti.
Headset?
Dito, dito sa kaliwa. Paling mo lang. Di, dito, dito.
Tinatanong ko ano sumama eh.
Oh.
Hindi ako pinansin.
Yan.
Naka-headset pala.
Yung baso.
Ano kutsara?
Ano ba yung kikiam ba yung ano?
Pala baso. Dami natin. Sus naman. Nakaarang sa daan eh. Ngayon kutsara ngayon, oh.
Saan kayo bumili pansit?
Yun.
Sa Jeline.
Ano?
Ah, pinaluto na.
600.
So may dagdag to. Pilorkam pala eh.
Wala si Lorcan doon kanina.
Pero may dagdag daw yan, sabi ni Lorca.
Ayun, oo.
Oo, silorkam pa.
Matik na raw yan pagka tayo.
Nakatapos magkano?
Kain po tayo.
400?
Ano pa?
600 dyan.
Ha?
600.
600.
400?
Langgam ah. Kain, kain. At pagtapos natin eh, maya maya, trabaho ulit.
Dumi pala kamay ko. Pwede ba pang hugas yung coke?
Sugar.
Ah, Choy, kain na!
Eh, di mo pala binigyan tinapay si Choy.
Ubusin mo yan, ha? Ubusin mo yan.
Hindi mo lagyan tinapay.
Ayun, lagyan mo nga. Te.
Malang hilig. Oh, mahilig sa tinapay si Ricky, tsaka pansit. Saan ako maglalagay?
Lagyan mo nga.
Ay, hindi ko ata abot ah.
Papatong ka.
Tipirin mo na.
Tipid na tipid talaga yan.
Pero minutes, undas na, balik namin.
Diego, ako na. Bye. Ililipat mo na sa kabila para ibang anggulo naman.
November pa yun.
Dito. Pala.
Ano ba tayo kumain? Ano ba tayo?
Salo-salo po kami dahil sa birthday ni Ricky. Ngayon lang ulit nagpunta.
Wala kalamansi. Ano pala, parang hindi ako naasim.
Di ba kaya pa ba kaya?
Ano nga?
Hindi, kakabit na lang namin Santa Clara tsaka ano. Yung papuntang Kesyo. Sampaloc.
Bypass?
Kanina pa yun, walang kakabit eh. Mga nagruronda na lang ito.
Nagbaklas kami.
Ah.
Katrabaho kami.
Baklas kabit pa nga yan eh. Wala na rin? Ilang piraso ba yan?
Nga ba, mama?
Wala na.
Wala eh. Tatlo pala yun.
Bawiin mo na doon, kanto eh.
Ano?
Ha?
Bawiin mo. <laughs>
Sasabihin nun, puta kayo na eh, nasa akin eh, bawiin nyo pa. Eh, sabi mo, titipirin.
Hindi siya lapida, hindi siya lapida talaga.
Ano lang yan, dikit lang.
Parang ano lang siya.
Hindi naman sa lapid lang yun.
Yung gano'n ang lapida talaga yung gano'n.
Dikit lang yan, parang tatay.
Papagawa mo.
Yung kasi nandyan na yun eh.
Ganyan din pinalo eh.
Papagawa mo ganyan.
Masasadya mo.
1,000 yan, lapid na.
Ano ba?
1,000, lapid na.
1,000, 1.5 nga yan.
Ano mo?
Yan, 1.5 yun ah.
Yung mga sinabi lapid na kay Papa.
1.5 yan, ganyan?
Ganyan lang, 1.5 yan.
Mahal pa lang yan.
May budget.
Oo, oh, malabo ang ano. Ayan, tapos na kumain. Ano yun? May umiihi ba sa likod? To Ricky, happy birthday. Isang taon na siya, no?
Ah, ito ba 5:20?
Oo.
Isang taon at ano?
Tinatayaan nila yung numero mo, patamahin mo naman, tol.
Buwan.
Ako hindi pa nakataya waiting eh.
Babalik ko ulit mamaya.
Bata ba ito nga?
Busog.
Ewan ko nga.
Kanina, ano, 27:08. Ngayong hapon, wala pa. Wala pa alas 4.
Wala yan.
To Ricky, wag mo muna raw susunduin to, ah. <laughs> Ayaw mo kasundo. <laughs> Tol, ayaw mo magpasundo. Wag mo muna susunduin. At may pangarap pa. Magkikita-kita rin naman dyan eh.
Dinadalo ko lang eh.
<laughs> Ano?
Hindi ka naman susunduin, dinadalo ko lang eh.
Namiss ka lang eh. Sabi mo naman sundo.
Dalaw-dalaw lang.
Pakita mo sa'yo yan. Pakita.
Nung nilagnat siya, yung parang
Sa CR namin.
Sa CR daw.
kukunin na siya.
Sa lubong kami doon sa CR namin. Ah, sa loob ako, palabas ako.
Ayan guys, tapos na po kami kumain.
Eh wala siguro driver si Toriki ron eh.
Birthday ni Ricky.
Mari kakabit din ang Teflon eh. <laughs>
Busin mo yan, tol. Handaan mo dyan, ha? Paano? Trabaho na ulit.
Oo, uwi na kami.
Magkakabit na kami.
Babatso na kami. Dala kami.
Toriki, happy birthday.
Bye-bye, Toriki. Happy birthday.
Na kami, magtatrabaho na kami ulit. Trabaho na ulit. Kakabit lang namin tatlo, tapos uuwi na kami. Pare, muna kami. King. Kaya magkakabit na ulit kami guys ng tarpaulin. Tara, kabitan na natin yung. Magkabit pa tayo ng tatlo. Nasaan na yung balot mo?
Nandun sa likod.
<laughs> Okay guys. Kabit na ulit kami tarpaulin. Tayo! Sumaglit lang kami sa birthday ni Turiki. Ayan. Okay. Bye-bye!